Kain anak, ang sarap ng ulam.
Wow! Sarap ano to mga kaldereta? Tapos may ano pa oh.
Oo. Chicken.
May chicken. Sarap.
Right.
Ay, gutom na rin ako. Wow! Nakakain tayo? Hmm?
Ay, ito pa, may kape pa. Ayan, with coffee pa yan.
Kape.
Ah, wala nang bigas. Ano pang balak mo? Kakain tayo buhangin? Puro ka lang tambay ah. Hugasan mo yung plato mo ah.
Ako ma.
Wala kang ginawa kundi kumain, matulog, gumala. Isama mo na yung plato ni Justin. Saan ka pupunta? Isabay mo na itong hugasan ni Justin. Tagal naman ni Justin, oh. Bigay mo kay kuya mo yan. Bigay mo yan.
Hey, camera.
Ano yan? Nagdadabog ka?
Hindi, nadulas yung ano, yung kutsara.
Kain, tulog na lang. Nagdadabog pa.
Kutsara yun ma, nadulas.
Sarap buhay. Ayay. Buhay tambay. Ayay.
Eh, tapos ako maghugas. Ipapakita ko nga pala sa inyo yung mga nadiskarte ko kahapon. Ito, dadalhin ko lang doon sa garahe. So yun guys, 2 weeks ko na to siya dinidiskartehan at nakabenta na rin ako ng malaki-laki. Buksan naman natin garahe dahil para hindi madilim. May natural light tayo. Ito nga pala yung mga nadiskartehan ko ng 2 weeks. 2 weeks ko na siya dinidiskartehan. Marami-rami na rin. Ito, pang kahapon to. Ito, 3 days ko na siyang naipon. Ito. Ngayon pa ako sa ano eh. Nandun pa eh. Wait lang, kukunin ko lang. Itong pagdidiskarte ko na rin ang pinambayad ko sa pick up dahil may bayarin ako. Ito yung binabayaran ko, pick up. Yan. Pick up na yan. Tapos insurance, cellphone. Marami akong binabayaran kaya ano eh. Kaya yun. Dumidiskarte muna ako nito. Nung unang week ko, nakabayad ako ng cellphone yan, mga kaitan. Kaya okay pa, wala pa naman akong binabayaran kaya hindi muna ako nagsisipag ngayon. Tinatamad ako lumabas. Ngayon, kukunin ko lang, ayusin ko lang itong mga bag ko. Pupunuin ko, dapat puno siya para isang balutan lang. At baka sa susunod na araw ko siya ibenta kasi may babayaran ako mga bill sa kuryente. Baka mapalayas ako ng may-ari nito. <laughs> Pagsasamahin ko na pala siya para yung itong plastic na to, ito yung gagamitin ko pag dumiskarte ako ulit.
Plastic pang basura. Dami ano? Oh. Ito, ilang bag to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito, pang walo na to. Malaki-laki na rin to. Ah. Buti nga mababa lang yung bills namin eh. Sakto na to, pambayad ng bills. Ito, punuin natin to. Para hindi sayang sa plastic. Para hindi sayang. May mga tissue pa. So yun guys, baka mamaya na tayong hapon kasi maaga pa eh. At mamaya hapon na siguro ako magdidiskarte ulit. May mga plano talaga tayo sa buhay na hindi natin maintindihan. May mga plano talaga tayo na hindi tayo sigurado. Magulo. Yan, may mga plano tayo magulo. Pero okay lang yon. Kahit may yung mga plano mo magulo kung ganun ka rin, okay lang yun basta yung ginagawa mo, masaya ka. At sinusubukan mo yung gusto mong gawin. Diba? Kaysa yung magulo yung mga plano mo pero hindi ka masaya sa ginagawa mo. And mas mabuti nang gawin mo yung gusto mong gawin bago mo subukan yung iba para kung sakaling subukan mo yung iba, hindi ka magrereklamo or hindi ka magtatanong sa sarili mo na bakit ako, bakit sila, ginagawa ko naman lahat pero bakit hindi nag-work sa akin. Kaya mas maganda pa rin yung mga plano mo kahit magulo yan, gawin mo lang ng gawin. Basta importante, masaya ka sa ginagawa mo at ginagawa mo yung gusto mo. Kahit mali man, kahit sumablay man, okay lang yun. Subok lang ng subok. Try lang ng try. Ngayon, kapag hindi nag-work yung mga gusto mo sa buhay, ngayon, subukan mo yung iba, baka mag-work yun. At kung sakaling hindi mag-work, hindi ka magtatanong na bakit sila, bakit ako hindi, ganun, di ba? Kaya, okay lang, masaya tayo kahit ganito ang mga diskarte natin ngayon sa buhay dahil pinili ko to eh. At kaya ngayon, 3 weeks na ako walang trabaho, diskarte muna tayo. And hindi ko pa rin alam kung anong gagawin ko, yung mga plano ko magulo pa. At hindi ko pa rin alam kung anong gagawin ko sa buhay ko. <laughs> Okay lang yun, diskarte tayo kasi may mga plano ako na gusto kong gawin. And hanggang ngayon, pero wala pa hanggang ngayon eh. Inaantay ko pa yung tamang panahon at timing. Yan. Baka mabutas.
Ito, pupunuin natin to. Pupunuin ko yan. Bali, ipinakita ko na sa inyo kasi para transparency na rin sa inyo kung anong mga ganap ko sa buhay ngayon. Hindi ko siya binibidyo kasi wala naman interesting eh. Pero ngayon, siyempre may gana ako mag-video ngayon eh. Dahil may nabayaran ko ng mga babayaran ko ngayon, wala ako masyadong ginagawa. Kaya ito, papakita ko sa inyo. Nakaano na ako eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ito pang walo to, mapupuno na yan. Kapit na yan. Ito mga kalat lang yan dyan. Ito nga yung ginagamit kong bike. Yan. Para mag-ikot-ikot doon sa labas. And kasi yung binabayaran ako eh. Ngayon, yung bills naman ang babayaran ko. Nakakuha nga rin pala ako ng bike. Ito pala yung bike na nadiskartehan natin. Ah, bagong-bago. Yan. Ayusin ko lang siya. Ito may spring pa dito. Mukhang okay-okay pa. Marami lang aayusin to. Ito pala ang palitan ng gulong. Ito brake. Itong kadena ito. At hindi ko alam kung papalitan ko siya. Baka ang gawin ko, ibabad ko siya sa suka. <laughs> Basta ibabad ko siya hanggang matanggal yung mga kalawang niya. Kasi mukhang okay-okay pa naman eh. Kinalawang lang to. Pati to, ayan oh. Yan isa. Kinalawang lang. Papalitan ko lang ng mga gulong kasi sira na oh. Yan, pati upuan. Yan, nadiskartehan ko yan. Kaya swerte-swerte naman niya. Ano. Pero kung may junk shop sana, maganda sana ibenta to eh. Pero yung isa dito ayusin ko. Ito. Yung may spring dito sa gitna. Kasi mukhang mamahalin to eh. Ayusin ko siya para ito yung gagamitin ko pandiskarte sa mga susunod na araw. Ah. Yan. Aray ko, natusok pa ako. Kaya ngayon, ito muna ang gagamitin ko. Yan. Habang wala pa. Sa kapatid ko to eh. Yan yung mga diskarte ngayon. And baka ngayong araw wala naman ako masyado gagawin. Tsaka malamig pa ngayon sa labas. Mahangin at baka umulan. Mahirapan akong dumiskarte. Kaya dito muna tayo sa bahay. Mag-relax-relax muna ako ngayong araw. Day off ko ngayon. Day off ko naman. Day off, day off din pag may time. <laughs> May day off pa eh, no? Tambay na lang, may day off pa eh, no? And yun, itatago muna ako sa kwarto kasi naglilinis si Ermat. Baka mapagalitan ako. Yun, let's go! Ano yun, ma?
Bumili kang bigas yan, para may silbi ka naman yan. Kunin mo yung credit card.
Ito? Bigas lang?
Bigas, ano, tinext ko na sa'yo bibili.
Mm. Okay.
Para mapakinabangan ka naman.
<laughs> So yun guys, nautusan niya tayo. <laughs> Tutulog na sana ako kaso tinawag ako ni Mami. So bibili ako ng bigas at gulay at bread daw. Yun, tara, let's go. Ayun, kasama ko nga pala si My Loves. Yan, kami inautusan. Yan, nagpasundo ako sa kanya.
Paasa na lang siya sa akin guys ng kotse para libre gas.
Oh, kasi wala akong sasakyan, wala akong panggas, wala akong pambili ng bigas.
Hirap pa yung tambay.
And ngayon dito sa Regina, magkakaroon na ata sa Canada ng 5 season kasi may 4 season lang to, hindi kasama yung tag-ulan. Ngayon, halos 2 buwan nang umuulan, ulan ng ulan. Eh ngayon, mukhang uulan pa. Kita niyo weather, ang dilim, tsaka umaambon-ambon. Ngayon guys, malapit-lapit na tayo sa ating bibilhan ng bigas. Yan ay tinatawag na Great Asia. Let's go. Ito nga pala yung sasakyan ni My Loves. Angas oh. Let's go. Masyado pang maaga, sarado pa. Huh? Nata yung carrots. Oh. Yung carrots. Ito. Pwede na to. Ala. Ito na nga pala yung pinabili natin. <laughs> Ito hindi naman ito inutos, sinama ko lang. Tinapay, tawag dito. Coconut milk, kalimutan ko tawag dyan. Kasi ito hindi ito kasama. Isinama ko lang, pabango. Tapos ito, bell pepper, carrots, luya, tapos bigas. Yan yung mga pinabili. Ito hindi to kasali. <laughs> Sinama ko lang. Yari ako na ito pag nalaman.